Morning, guys. Oh, natog pa si Inday nako, guys. Oh. Gwapa kay, guys. Oh, akong Inday. Oh, natog pa lang ganina, partida na na. Samutag nagmata, guys. <clears throat> Muna timan inyo, guys. Nya iyang mama, guys. Oh, nagluto pa, guys. Oh, Oh, na.
Dughat. Magluto og dughat.
Oh, muna nilang iyang baon kay mahal ang isda, guys. Walay ikapalit. Mahal ang isda. Kanina lang sa mantinil ba? Mintras wa pa. Oh, ang isda, guys, mahal kayo tag 300 ang kilo. Kilo pa lang gani na, guys. So ilabot sa di kinilo. Ah. <laughs> Wala. Oh, kay nangatog pa. Ilang ate, guys, nagmata na. Oh, nara ilang ate, guys. Muni. Oh, beautiful ate. Oh, muna nanghimuta-himuta lang ni, guys, pero naa ni siya ikuan, naa ni siya YouTube gihapon. Usa to YouTube nimo? Ha? <laughs> Ah, hindi ma-open. Sige, YouTube ka open. Oh, ang iyang mangho daw anaga nga nga, guys. Oh, birahis na tulog pa. Oh, na.